Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At siyempre magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Kung kahapon po nakapagbigay tayo ng update na isang mamis po ang nag-abot personal kay Alden Richards para nga po kila Menggay, kay Baby Teo at kay Playmate. At talagang malugod naman nga pong tinanggap ni Richard Faulkerson. Doon pa lang po panalo na tayo eh, di po ba? Doon pa lang po guilty na po sila eh, no? Ang dami mga komento, ang dami ng sinasabi, ang dami ng mga pahayag, ang dami ng mga kung ano-ano naglalabasan. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mister Destiny, kung ano lang naman po ang latest, kung ano lang naman po ang trending, doon lang naman po tayo. Di po ba? Sa mga magsasabi ng ganito, magsasabi ng ganyan, okay lang po. Ang importante lang naman po dito, kung ano po yung pagmamahal natin kay Menggay, kay Alden, doon lang po tayo. Marami pa rin po talaga ang guilty. Marami pa rin po nagko-comment ng hindi maganda. Sabi ko nga po sa inyo, basta kumbaga kampante lang po tayo, maging matatag. Kita nyo, sunod-sunod po na umaayon po sa atin yung panahon. Sunod-sunod po na kumbaga pinapakita. Alam kasi ni Alden na maraming magiging, maraming paniwalain sa pinost ni Ibyang daw sa kanyang Instagram na kung saan aalis nga po sila at pupunta ng Japan. Taliwas naman po sa mga komento sa iba. Hindi po ba? Yung iba, mag-move on na kayo, AlDub. Huwag mo nang paasahin ng gusto ang mga mamis, mga titas, mga senyor. Sino nga po ba nagpapaasa? Wala naman pong paasa. Hindi po ba? Gaya ng pinapaliwanag ko at lagi ko pong sinasabi, dito po sa channel ni Mister Destiny, lahat po ng mga taong nagmamahal kina Alden since twenty fifteen at twenty eighteen, andito lang, di po ba? Kami-kami lang naman po talaga yung madaling nagkakaintindihan. Kami-kami lang po talaga ang nagmamahalan, di po ba? Kasi wala, sabi ko nga po, lagi kong pinipilit, may mga bagay-bagay po na nakakataba po ng puso kapag ka nabibigay mo yung gusto mo sa taong sinusuportahan mo. Gaya nga po ni Alden, di po ba, naibigay ng AlDub, ang saya-saya ng AlDub Nation. Tapos kinagabihan, nakita natin may wedding ring. Doon pa lang may mali na, no? Doon pa lang masasabi nyo na talagang Inilalabas na nga po ba ni Alden Richards ang paunti-unti ang kanyang gustong ipahiwatig? Yan ang sinasabi natin na hindi po nila naiintindihan. Na akala kasi lagi nila mga ka-AlDub sila yung wagi, sila yung kampante. Pero nagkakamali po sila. Di po ba? Yan ang, kumbaga, sa dami po kasi ng ebidensya at resibo na magpapatunay at paunti-unti na nga pong nilalabas. Ako, masaya po ako. Dahil dito, pinakita ni Alden, pinaramdam ni Alden, ah, maging kampante lang kayo. Maging matatag. Di po ba? Tapos sasabihin nila, nako, paasa talaga yan si Mister Destiny. Halatang halata naman na, kumbaga, guilty siya. Halatang halata naman na, kumbaga, hindi niya gumagawa na naman siya ng issue. Okay lang naman po mga ka-AlDub. Kasi ako nakita ko eh, at nakita naman po nila. Hindi po ba? Yun lang naman po yung importante. Although talagang hindi pag-uusapan yan dahil sa mga interview na nakaraan, eh sinasabi niya single siya. Pero may single nga po ba na nagsusuot ng wedding ring? Siyempre sasabihin lang agad-agad, oo meron. Sino? Si Alden Richards. Oh, ang sinasabi ko mga ka-AlDub, yung ibabato natin, ibabalik din nila sa atin. Para nga po kwela, para nga po mas maganda. Hindi po ba? Kaya nga po ako matatag, kampante. Relax lang. Ang dami kasi mga bali-balita. Ang dami kasi mga kume-komento na keso ganito, keso ganon, move on na kayo, Mister Destiny, tapos na yung AlDub, wala nang AlDub. Di po ba? Kaya nga po ako, lagi ko itong pinapaliwanag, lagi ko itong sinasabi. Pero yung iba, kapag ka magsasabi ng ganito, <clears throat> ganyan, halatang halata mo naman. Di po ba? Medyo sinasabi ko to para lang po klaro. Sinasabi ko to para lang po sa kaalaman ng lahat, sa mga taong dumadaan at sa mga taong bumibisita. Ganun naman po tayo ka-updated eh. Ganun naman po tayo ka-literal. Kaya lang siyempre kapag may mga issue na na ibinabato, may mga ganap na na inilalatag sila, okay lang yan. Kasi sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mister Destiny, kung ano lang naman po yung trending, kung ano lang naman po yung latest, dun lang naman po tayo. Bagamat maraming issue na ibinabato, maraming mga kaganapan na pinipilit po nila, normal lang po yun.
Hindi po ba? Pero ulitin ko lang po ah, sa mga mamis, sa mga tita, sa mga senyor na walang sawa pong sumusuporta, wala pong sawang nagmamahal. Kaya nga po kampanteng-kampante ako eh. Kita nyo naman po, sunod-sunod ang mga pumapabor, sunod-sunod ang mga umaayon. Maliban lang sa mga bulag, maliban lang sa mga bingi. Di po ba? Ang dami kasi mga, kumbaga, ito ha, para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat, para lang po sa mga mamis, sa mga titas, na nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganon. Remind ko lang ha, yung mga, kumbaga, alam niyo sa totoo lang po mga Ka-AlDub, masayang masaya po tayo ngayon. Hindi natin maibuga lang sa social media. Hindi natin maisampal sa kanila kasi magiging bitter lang po tayo. Magiging ano lang tayo. Yung, ano ba to mga, ang ibig kong sabihin, tatawagin lang lagi tayong dilulo, kulto, yan ang isa sa ibabasag nila sa atin. Di po ba? Kaya nga po kampante. Kaya nga po ako matatag. Di po ba? Kita nyo ha, nanalo si Miles Ocampo bilang supporting actress sa uh, Family of Two. Patunay lang po yan mga Ka-AlDub na may mga eksena talaga siyang tumatak. May mga eksena talaga siyang napapaiyak yung mga audience. Pero hindi natin nakitaan ng pagdikit kay Alden, pagpulupot kay Alden. Hindi po ba? Yung tipong ganun. Sinasabi ko lang po para lang klaro. Sinasabi ko lang po ito para alam po ng lahat. Di po ba? Kaya nga po yung mga bagay-bagay na keso ganito, keso ganon. Di po ba? Alam niyo sa totoo lang po, kampante lang po kayo. Maging matatag, maging updated. Ang dami kasi mga sinasabi, ang dami kasi mga reaksyon, ang dami kasi mga komento na alam mo Mister Destiny, lahat ng mga sinasabi mo, fake news yan. Pero okay lang po yan. Kasi alam ko naman po yung totoo eh. Di po ba? Kaya nga po malaki respeto ni Miles Ocampo kay Menggay. Kasi kung wala po, di po pupulupot si Miles eh. Di po ba? Talagang ididikit niya yung sarili niya para kay Alden. Na gina- ito, ginagawa nga po ito ng mga sikat na sikat sa G M A Network eh. Sa, siya pa kaya na makakasama sa isang Metro Manila Film Festival. Tanging siya lang po talaga yung bukod tangi. Kung titignan mo kay Heaven Peralejo, sa mga nakapartner niya, hindi po ba? Hindi nga niya kapartner, grabe yung paglapit eh. Grabe yung Pagkadikit, sumasayaw pa ng TikTok, gumagawa pa ng mga eksena para lang mapag-usapan. Pero kakaiba po si Miles, di po ba? Hindi, para lang klaro. Hindi ko naman po sinasabing ganito ganyan. Ang sa akin lang po, may mga bagay-bagay din po palang po pwede kang dumistansya. Di po ba yung distansya na may kasamang respeto? Ibig sabihin lang po nun mga Ka-AlDub, alam niya kung sino nga po ba talaga ang totoong karelasyon ni Alden Richards. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga Ka-AlDub ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.